Magandang araw mga kamugaway. Dito ako sa S and R kasama si Missus at ang aming anak. So sa dami ditong mabibili, hindi ko alam kung alin bibilhin ko dito mga kamugaway kasi wala akong pambili. Ang dami nito mga kamugaway, nahirapan ako mamili. Kaso wala akong pambayad mga kamugaway. Bula-bula. Kaya nahihilo na ako mga kamugaway kung anong pipiliin ko dito. Ano kaya ang pinakamahal dito mga kamugaway? Isundan ko tong mag-ina na to mga kamugaway. Anong pipilian nila? Yan, kumuha ng Yakult. Kumuha ng Yakult mga kamugaway. Probiotic siya. Meron namang mango, orange, uh, grape. And thank you mga kamugaway for watching. Bye-bye.